Makakampante ba ako ng buong-buo, Manuel? Paano bukas? Paano makalawa? Maya-maya mag-aalala ako kay Colleen eh.
Felma, parehas lang naman tayo eh. Nag-aalala rin ako para sa bunso natin. Nawala na nga sa akin si Jessica eh. Hindi ko na alam kung makakayanan ko pa kung pati si Colleen mawala.
Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ikamamatay ko yan, Manuel.
Felma, hindi naman natin hahayaang mangyari yun eh. Diba magtutulungan tayo? Felma, Felma, panghahawakan natin yung pangako ni Colleen na hinding-hindi niya sasaktan yung sarili niya. Tapos kakapitan natin yung pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaan. Una niya naging anak yung mga anak natin. Sigurado ako hindi niya pababayaan si Colleen.
Salamat, Manuel. Malaking bagay yung naririto ka at nakakaramay ko.
Felma, magkasama tayo sa pagsubok na to. Haharapin natin ito ng paisa-isang araw, paisa-isang hakbang, hanggang sa malagpasan natin yung problema.
Hazel! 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 Fred! Buksan mo! Hazel! Fred! Hazel! Hazel! Si Alice! Oh my God. Ano nangyari sa'yo? Look at this place. Hindi ikaw to. Ayaw mo na makalat. Ano ba nangyari sa'yo?
Teka. Inom tayo.
Kaya ba hindi ka sumasagot sa akin sa text and calls ko? Kasi nilunod mo na yung sarili mo sa alak.
Dali. Kuha pa ako. Inom pa tayo.
Ito. Alam ka.
Okay, nagluluksa ka na. Finally, I get it, friend.
Hindi mo maiintindihan. Kasi wala ka namang anak eh. Hindi ka namatay ng anak.
Siguro nga hindi ko alam. Pero nasasaktan ako bilang kaibigan mo. Bilang ninang din ni Jessica. Tama naman na ipagluksa mo yung nangyari sa inaanak ko eh. Pero huwag sa puntong nade-depress ka na at napapabayaan mo yung sarili mo. Don't stay there, friend. Bumangon ka at lumaban uli. Sige na. Maligo ka, magbihis ka, lalabas tayo. Kakain tayo ng masarap. Treat ko, friend. Friend, sige na.